Yun mga kahani, sa kinahaba-haba na pinandaw natin, mayroon naman dito. Nagpakita na huli. Ayun mga kahani, pangalawang huli pa lang natin to. Grabe, napakatumal ngayong hapon na to ah. Ayun mga kahani, nakadagdag din tayo. Pangatlo.
Yun, what's up mga kahani? Isang maulan na hapon sa inyong lahat. Ayan, at andito na naman po tayo sa dam mga kahani at naglipat kami ng bukatot. Grabe. Siya na to yung bagyong Dante mga kahani. Itong nagpapaulan na to. Mabilis lumalim. Tignan nyo yung mga inumang namin doon, no? Kahapon mga kahani, halos wala pang tubig. Ngayon doon na sa malalim. Yan, naglilipat yung mga kasama natin na iba. Yan, at sana mayroon tayo mahuli ngayong hapon mga kahani. Si tatay ayun mga kahani. Nag-uumag dyan sa walang tubig. Tamang-tama bukas yan, malalim na yan. Yun, at sa mga bago pong napadaan sa aking YouTube channel, palike and share naman po at pasubscribe po ng aking video ay ng aking channel at pa-share naman po at huwag niyo skip yung ads mga kahani para tulong niyo po sa amin. Ayun, at pandawin natin yung nasa malalim para sana mayroon tayong mahuli. Yun, at abang-abang mga kahani. Ayun mga kahani, at dito na tayo sa may papandawin natin dito sa medyo malalim. Ayan, kailang mahangin. Sana meron tayong mahuli dito mga kahani. Grabe. Halos kaninang maga, ganun din mga kahani. Ulan ng ulan, puro ulan. Lamig. Pero tiyagaan tayo mga kahani, ganyan talaga ang mangingisda. Yun, at abang-abang lang mga kahani, sana meron tayong mahuli. Pero meron na akong huli dyan mga kahani, apat doon sa mga binunot kong bukatot. Nakaapat na na, dalawang karpa, dalawang tilapia. Yan, at tignan natin mamaya mga kahani kung may mahuli ito. Yun, ayun mga kahani, nakahubad na naman tayo. Balik tayo dito sa mababaw. Yung pinandaw kasi natin doon sa malalim, wala tayong nahuli doon kahit na isa. Dito tayo sa mababaw. Pag ganun sa malalim ulit. Pag ganun sa may kay Kuyang Lino na yun, may bukatot pa tayo sa malalim na yun. Pandawin lang natin to. Yun, at update ko na lang kayo mga kahani kapag meron tayong nahuli rito.
Yun mga kahani, sa kinahaba-haba na pinandaw natin, mayroon naman dito. Nagpakita na huli.
Mulupot. Hirap tanggalin mga kahani. Yung pula na tilapia. Mga kahani. Udog-udog. Ayun. Ayun mga kahani. Pangalawang huli pa lang natin to. Grabe, napakatumal ngayong hapon na to ah. Yung pula. Pula na tilapia. Mga kahani. Thank you Lord. Ayos. At kunin na natin. Ayun mga kahani. Nakadagdag din tayo. Pangatlo. Nasa nakakalusot na siya mga kahani. Malapit na baka wala.
Ayun mga kahani. At nakapagpandaw na tayo. <laughs> Grabe, gigiw tayo. Sobrang lamig. Grabe, kasi maghapon na nag-ulan. Tapos lumusong pa tayo dito sa dam, langoy. Yan. Yan lahat yung nakuha natin mga kanin. Itong apat kanina mga kanin, hindi na natin na videohan to kasi yung mga binunot ko na bukatot yan. Siya na yung nakahuli kanina. Hindi ko na videohan itong apat. Ito yung na-videohan natin, itong tatlo mga kanin. Bali, Nahuli natin ngayon ay yan, 2, 4, 7 na piraso mga kani. Ayos. Malaking biyaya na naman yan mga kani. Subukan natin magsabaw mamaya ng tilapia. Yun. Yun mga kani. Lakas ng ulan. Grabe. Bumaha na dyan mga kani oh. Imbis na doon kami maglalakad sa hulo. Kaya hindi na at bumaha. Lakas ng baha oh. Kaya dito kami nagsadsaran. Sa mga huli oh. Huli ng pana mga kani, lalaki. Dugong oh. Lalaki na. Huli sa pana yan. Yung pana na gano'n. Ito mga huli sa bukatot. Oh. Grabe kalalaking tilapia mga pulahan. Grabe na naman. Isda. Huli ni Jackson. Kahit yung mga ano, nakasako-sako yung mga huli. Huli ng mga kasama natin. Lalaki, mga tilapia oh. Mga pulahan na tilapia mga kanil. Bugudog pagtawagin sa amin dito sa lugar namin. Talagang tamas ang malalaking isda. Puro pulahan. Grabe. Ito malaki dugong mga kanil, large mouth bass. Nahuli sa pana. Sarap yan. Taba. Grabe. Lakas ng ulan. Uwi na tayo mga kani. Yun at